Guys, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, ayan, mag-ano naman ako guys, magluto ako ng tanghalian kasi ulam namin ng tanghalian guys, kasi yung mga anak ko guys, darating na mamaya kunti. So, magluluto ako guys ng malunggay. Haluan ko nito guys, ayan. Haluan ko ng Lucky Me na beef guys. Para masarap ang ano, sabaw. Magsasaing pa ako guys kasi nga, ano, magsasaing pa ako kasi ano pa yun. Kasi wala na kaming kanin guys, konti lang yung kanin namin. Baka ma-anuhan, madamihan natin kain ngayon kasi masarap yung ulam natin guys. Diba? Alam nyo ba guys, nagda-diet ako guys, pero pag masarap yung ulam guys, hindi, walang diet sa akin guys. Kahit ano, kahit isang plato pa yan guys. Nagda-diet ako guys kasi nga medyo mataba na tayo. Hindi kahit medyo lang guys, mataba na. Eh kaso guys, pag masarap ang ulam, mas lalo pag ganito guys. Kagabi nga guys, naparami yung kain ko kasi yung ulam ko gabi guys, malunggay din. Na lauoy. Na ano guys, lauoy na malunggay eh. Masarap guys. Kaya ayan, napadami yung kain natin. So ngayon guys, ito na naman lulutuin natin. Mapadami man na naman yung kain natin ito guys. Masarap to guys. Haluan mo ng Lucky Me nga chicken. Yan yung ano namin guys, yun ang palagi namin inuulam dati guys. Kaso ngayon guys, hindi na ako naghahalo kasi nga ano daw, yung ano pa, yung hindi daw pwede guys pagpalagihin mo tong ano, ito kasi nga naka-U T I to guys. Hindi pala, hindi, hindi pwede guys na palagi mong ulamin to. Kaya, ayan. Pero mas ano guys, mas magan, pero ngayon guys, haluan ko siya kasi nga parang gusto kong kumain ng ganyan, ganyan. So, haluan natin guys na ano, haluan natin guys ng ganito guys. Sara, at saka ito guys, oh ayan. Ito yung ulam namin kagabi guys. Kaso, mag-ano na ako ng malunggay guys. So, mag-ano ako ng tuyo at saka ito. Para masarap. Masarap kasi yung partner to guys. Ayan, masarap ng partner. Itong dalawa na to guys. Sino nakarelate nito guys? Ang nakarelate nito guys, yung kagaya lang namin guys na may hirap. Ayan. Yung kagaya lang namin guys na mahirap guys, nakarelate nito. Na itong ulam. Minsan guys, ito lang guys. Tapos i-ano mo sa suka, masarap na guys. Diba? Masarap na. Pero, hindi, hindi palagi ito inuulam namin guys. May ganito akong binta guys, pero hindi palagi kasi nga bawal to guys pag may U T I ka. At saka ito guys, sabi ng doktor, hindi, hindi pwede guys na palagihin to guys. Ito yan. Kaya kahit paminsan-minsan lang guys yung ganito. Kasi nga, bawal guys, mas lalo na sa mga bata guys, yung U T I, bawal ng mga ganyan guys. So, ayun guys, antayin ko muna maluto yung ano ko guys, yung kanin ko. At saka, saka pa ako guys magsasalang ng pang ano, ng kawali. So ayan guys, babalikan natin mamaya guys.
Guys, hindi ko na ano kanina guys, hindi ko na videohan kasi nga may, bum- may bumili guys. So ayan guys. Ayan. Lalagay na natin siya guys. Tapos ito guys. Hindi ko siya na videohan kanina guys kasi nga may bumili guys. Ayan. Ito yung uulamin namin ngayon guys. Ayan. Ayan guys. So, ito yung nilagay ko guys. Ayan. So, pakuluin muna natin siya guys. Uy, parang konti lang sabaw ah. Ayan. Kuluin natin muna siya guys. At mamaya guys, babalikan natin pag na kumulo na. Ito, lalagyan muna natin siya guys. Kumulo na siya guys. Alam niyo ba yung yung green na mga gulay guys? Kaya masarap to guys. Kaso nga guys, pwede na pwede man guys hindi nahaluan ng Lucky Me nga mga yung Lucky Me kumbaga yung mga noodles bagan guys. Uh, yung mga noodles baga. Hmm. Sarap. Sarap guys. Super. So ngayon guys, at anuhin na natin kasi nga na ano na siya. Na hmm, sarap guys. Sa amoy pa lang guys. Sa mga bata guys, kasi nga bawal sa mga bata yung mga mas mabuti guys yung mga green ma- na mga gulay lang. I mean, sa, paminsan, basta guys, basta pag ako guys, basta minsan ngayon mga lauoy na mga malunggay guys, mga ganas, ay ganyan. Kasi maano siya guys. Lauoy ngayon guys, hinaluan ko lang siya ng noodles para maano naman siya guys, maiba naman yung ano panlasa. Diba guys? Ganun talaga guys, kailangan natin mag ganit, nag ano, kailangan natin anuhin yung mga anak natin guys para iwas na guys sa mga sakit-sakit, yung mga ganyan. Kasi ang bata guys, pag maano daw, pag mahilig daw ng gulay, hindi masyadong ano. Totoo ba yun guys? Ayan. Ngayon guys, nagluluto ako ng uh, luto time tayo ng tuyo at uulamin natin. Ayan guys. Masarap na to para sa mga kagaya namin guys na mahihirap guys. Ano na to sa amin, para na tong ano, parang napaka, para sa amin guys, masarap na ito na ulam. Kasi nga wala naman tayong masya, wala naman tayong pangbili ng masasarap guys. So ganito na lang guys. Eh marami namang gulay dito sa bukid guys. Mga tanim lang namin guys. So para hindi tayo magastos sa ano, sa araw-araw nating ulam. So mang ano na lang, maghanap na lang tayo ng mga lutuin, ng mga gulay. Kasi maraming gulay dito sa amin guys, iba't iba.
At saka yung tuyo guys, mura lang naman tong tuyo guys. Gusto, gustong gusto ko guys yung tuyo guys. Paborito ko yan na ulam yung tuyo na yan. May favorite. At saka itong malunggay guys. Ayan, paborito ko din yan guys. Kahit walang halo, kahit malunggay lang guys. May favorite ulam yan. At saka gusto din yan ng anak ko guys. Kaso nga, ano, hinaluan ko siya ng noodles sa ngayon guys. Ayan guys, at ayan, aray. Aray ko, aray, aray, aray. So, ayan. At ito, luto na ang ating ulam noodles. Ayan.